So ako si Ramon Busa, aka Monique de la Rue pag nasa stage na ako. Kasi yun ang kinasanayan ko na gamiting stage name. Ako ang presidente ng Golden Gays hanggang sa ngayon. 74 years old na ang lola mo. At nakikibaka pa rin pang araw-araw sa buhay. Nang sa ganun, maisakatuparan din namin kung ano man yung advokasya ng Golden Gays at mai-share din namin sa mga bagong henerasyon kung ano man yung mga naging magagandang experience namin sa aming buhay. Ang Golden Gays kasi, sa totoo lang, na-establish yan yun nung late 1980s. Late 1980s pa, nung aming founder na si Justo Justo. Si Justo Justo, close friend ko yan eh. Pareho kami taga-Pasay. So, in short, pareho kaming beshi na matagal na nakatira dito sa Pasay. <laughs> So, naging ano siya, naging political figure sa Pasay. Good friends kami noon ni Justo Justo. Naghiwalay lang kami sandali kasi tinuloy niya yung political career niya. Tapos naging presidente siya ng Councilors League of the Philippines. Buong Pilipinas. Kaya taray ng lola mo noon talaga. Tapos noon, tinuloy niya yung showbiz at passion din niya yon. Nagbukas siya ng isang TV show sa PTV9 noon. Tapos noon, syempre, naging anchor din siya ng DZRH. Tapos nga, naging barangay chairman siya ng ilang taon, 3-term din siya. Kaya nung matapos yung political career niya, nabigyan niya ng pansin ngayon ng Golden Gays. Pero nung konsihal siya, pag umiikot siya sa Pasay, marami na siya nakikita na yung mga matatandang bading natutulog sa Kariton, yung iba natutulog sa mga nakaparadang mga jeep. Ang pinakamaraming nakita niya, dahil kasi umiikot din siya dahil sakop ng Pasay ang MOA. Ginagawa pa lang ang MOA noon, so marami pang structures na ginagawa kaya magulo doon sa area na yon. Maraming puno doon. Doon sa mga puno na yun, doon sa masukal na lugar, doon tumitira, natutulog ibang mga matatandang bading minsan sa ibabaw ng mga puno, yung mga mabababa. So nakita niya yon, kaya talagang sinabi rin niya sa sarili niya na siyempre mga kabaro ko to, kailangan tulungan ko rin dahil nasa estado na rin siya para tumulong eh. Kaya unti-unti nag-a-adapt siya ng isang bading. Hindi naman siya agad-agad na makapag-adapt kasi siyempre kailangan din ng funding din, maski na papano. Hanggang sa dumami na yung mga naimbita niya tumira sa bahay niya dahil nagbukas siya ng promotion, nakapagpadala siya ng mga talent sa Japan noon na kailangan may ilang bading na mag-a-assist, magtuturo magsayaw, turuan magbihis. Kasi mga talent pag umalis na ng Pilipinas, kanya-kanya na yun eh, bahala na sila. Kaya kailangan, kumbaga sa self-supporting na sila noon. Marunong na sila mag-makeup, magbihis, mag-show. Kaya yun ang mga naging papel ng mga naunang mga members ng Golden Gays. Magturo ng sayaw sa larangan ng performances, parang ganon. Tsaka sa mga makeup. Hanggang sa dumami yung mga naging interesado ng sumama sa bahay niya. Dahil nagkaroon na siya ng kakayahan para pakainin, i-sustain yung needs ng mga members para magstay sa kanya. Kaya nagtuloy-tuloy ngayon yon. Oo. Ako naman, syempre, lumabas ako ng bansa noon, naging OFW ako noon. Updated din naman ako dahil kasi lagi rin kami nagkakausap ni JJ. Kaya sabi niya, Monique, pagbalik mo, tulungan mo na ako dito para at least mai-workout na natin. Oh, sige, sabi ko. Kaya nung bumalik ako dito, constant communication kami. Kaya nagtulong kami ngayon. Anong mga panahon na yun, hindi pa nagpe-perform ang mga lolas. Ano lang, pa-beauty-beauty lang. <laughs> Rampa-rampa lang, parang ganon. Kaya nung dumating ako, sige, sabi ko, i-level up natin para at least meron tayong ibang source of income. Kaya sabi ko, halika, improve natin para mabago ang tema, hindi lang interview, kundi show talaga. Kaya nakabuo kami ng Golden Divas, nakabuo kami ng Soul Ladies, nakabuo kami ng Certified Divas. So, ayun, hanggang sa nabuo nga, lumakas, dumami na yung nag-i-sponsor sa amin. At the same time, parang naging talk of the town na. Kumbaga sa itinuring na rin kami ng LGBT community na parang icon na talaga na kabadingan. <laughs> Kaya ayun.
Hanggang sa namatay nga siya ng 2012. Ayun. So, nung naghiwalay kami noon, ginawa ko ng paraan para hindi ma-displace yung mga lolas. Although mahirap dahil kasi wala naman kaming hawak na pera. May konti akong pera noon dahil syempre nag-abroad din ako. Pero hindi ko naman pwedeng isugal lahat yun, no? Kaya kailangan talagang tipirin ko. Tsaka talagang inobliga ko talaga lahat na gumalaw para na sa ganon, hindi malungkot, hindi mag-isip ng mag-isip. O total, marunong, marami namang may kayang trabaho. Na gano'n, nagtulong-tulong, lahat ng kinita, pinagdugtong-dugtong lang, hanggang sa dumami ng dumami yung mga nag-i-sponsor sa amin kasi inactivate kong maiging FB page namin eh. That time, nagkaroon din ako ng isang close friend, si Shirin Bandari. Very close friend ko yun, tinulungan din niya ako na establish yung website namin. Pinaganda niya yung FB page. Tapos marami rin siya mga referrals na binibigay sa Golden Gays. Kaya na-develop talaga namin yung magandang reputation ng Golden Gays sa LGBT community. Basically, hindi pa masyadong kilala yung salitang Golden Gays ng mga panahon na yun eh. Ano pa lang yun, parang chismis pa lang. Dahil binubuo na nung aming founder yon, pero hindi pa ito talagang naging official. Kasi kung talagang tutuusin, ang Golden Gays talagang lumutang yan nung nai-registered yan sa Securities and Exchange Commission November 4, 2002. Saka lang yan nabuo as Golden Gays. Pero noong mga late 80s, ano pa lang yan, kumbaga sa word by mouth lang, napag-uusapan pa lang. Kasi nga itong founder namin, best in chika ito si JJ. Kaya unti-unti nabigyang buhay yung salitang Golden Gays. Hanggang sa na-registered yan officially sa SEC noong November 4, 2002. Ang main mission talaga ng organization na nakapaloob dun sa aming Articles of Incorporation is to provide sanctuary, tirahan, love, pagmamahal, food, pagkain para doon sa mga indigent, yung mga mahihirap na senior gay man at saka yung mga napabayaan na. Kasi noong mga panahon na yun, ang panahon ni JJ, nung umiikot siya, maraming napabayaan talagang matatandang bakla na nagkalat sa kalye noon. Kaya naantig siguro talaga siya at nakita niya talagang walang gumagalaw maski na ang gobyerno, ang LGU, walang galaw. Kaya bilang isang kabaro, siya mismo ang gumawa ng unang hakbang para makatulong doon sa mga kabaro rin niya. Kaya siya talaga mismo ang pinaka-main proponent ng Golden Gays. Yun naman ang sinusunod namin hanggang sa ngayon eh. Ginagawa namin yon na kung makakatulong kami, tsaka dun sa hindi man member namin, may mga ibang grupo rin katulad ng Golden Bekis, natutulungan din namin yan. Para nasa ganon, hindi naman kami, kumbaga sa ano, nakasentro lang sa amin lahat. Parang ganon. Sinishare din naman namin sa iba. Para sa akin, ang Golden Gays, ano yan, isa sa mga pinakamalaking achievement ko sa buhay. Kasi nga, tulad nga ng nabanggit ko nung una na i-share ko yung kaalaman ko para ma-level up lahat, maitaas yung antas ng kabuhayan ng LGBT, ng Golden Gays, at nang sa ganun, ma-level up din yung issue tungkol sa LGBT community, tulad nga ng SOGIE. Gusto ko rin maging bahagi ang Golden Gays para isakatuparan yung SOGIE Bill na pinaglalaban ng LGBT community. Kasi kami, hindi man kami nasa grounds, pero lagi naming binibigyan ng inspiration yung mga young generation, yung mga millennials na gawin nyo kaming inspiration kasi narating namin itong stage na ito na nabigyan namin ng justice yung existence ng LGBT community dahil we started it all. Kami nag-umpisa kasi nito eh, ang Golden Gays.
To our finale number, we would like to thank you all for taking the time to come and see us. Thank you for choosing us as your beneficiary for your CSR activity. And we truly appreciate this kind gesture from your side. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat.
Don't lose your way with each passing day. Live your story, faith, hope, and glory. Hold to the truth. If we all Together, I know our dreams will never die. Forever, when clouds roll by for you and I.